Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Sino ba ang Halimaw? Naglalakad ang isang magkasintahan sa loob ng isang masukal na gubat. Masaya silang nagkukwentuhan habang magkahawak ang mga kamay. Nang biglang may narinig silang mga yapak na patakbong lumalapit sa kanila. Hindi nila makita kung saan nanggagaling ang mga yapak. Napahinto sila at napatingin sa paligid nang biglang may tumalon mula sa likod ng mga naglalakihang puno para hampasin ang likod ng ulo ng lalaki. Napahiga ang lalaki. Nilalabanan niya ang sakit, ngunit ang katawan niya ay nanghina at hindi makagalaw. Kitang-kita ng lalaki habang inihila sa kagubatan ang kanyang kasintahan. Nagmamakaawa ang babae na pakawalan siya, ngunit parang mga bingi ang mga kumuha sa kanya. Rinig ng lalaki ang unti-unting paghina ng iyak ng kanyang mahal habang ito ay papalayo, hanggang sa tuluyan na siyang mawala ng malay. Isang buwan ang nakalipas, may isang lalaking natagpuang patay sa gubat. Ang leeg nito ay parang hiniwa ng mga kuko ng isang malaking hayop. Bukas ang tiyan nito at wala ng mga lamang loob. Noong una ay akala ng mga pulis na isang uri ng mabangis na hayop ang gumawa nito sa lalaki. Sa tingin ng mga pulis ay baka lasing ang lalaki nang magpunta sa gubat. Nakatulog ito kaya siya inatake ng mga hayop. Dahil sa paliwanag ng mga pulis ay hindi nangamba ang mga taong naninirahan malapit sa gubat. Ngunit nang may muling matagpuang patay sa gubat, kagaya ng unang biktima, ay nag-alala na ang mga mamamayan ng lungsod malapit sa gubat. Pero hindi pa rin sapat ang takot na ito para magkaroon ng malawakang aksyon para hanapin ang gumawa ng pagpaslang. Kaya naman, nang may muling natagpuang patay na lalaki sa ikatlong beses sa loob ng gubat, ay hindi na nagdalawang isip ang mayor ng lungsod para manghingi ng tulong sa militar. Nagpatulong siyang hanapin ang hayop na gumagawa ng pagpaslang. Sinuyod ng mga militar at mga pulis ang malawak na gubat. At sa ikatlong araw ay dala-dala nila ang isang malaking aso. May mga butas ng bala ang katawan nito at wala ng buhay.
Hindi pangkaraniwan ang laki ng aso. Kasing laki nito ang isang matandang oso at kulay itim ang balahibo nito. Ang kwento ng mga militar ay inatake daw sila ng aso mula sa likuran at muntik nang mamatay ang isa nilang kasamahan kung hindi nila agad nakita ang pangyayari. Agad nilang pinaulanan ng bala ang aso at ilang sandali lang ay namatay na ito.